Yes, sir. Napalakpak na lamang at inulan ng papuri ang ating Gilas Pilipinas mula sa head coach ng Chinese Taipei na si Coach Sam Mausen matapos tambakan ang kanyang koponan ng ating national team kagabi sa bakbakan sa Group B ng second day ng first window ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. Bagamat kinawawa sa laban, nagpapasalamat si Mausen sa Gilas dahil binigyan sila ng napakagandang laban at napakahalagang experience. Dagdag pa niya, mas paghahandaan nila sa susunod na pagkakataon. Maging ang team captain na si Liu Cheng na tanging naka-double figure sa puntos para sa team ng Chinese Taipei ay nagpapasalamat din dahil binigyan daw ng Gilas ang kanilang mga young players ng valuable experience. Total domination para sa Gilas Pilipinas na pinangunahan ni Justin Brownlee sa kanyang double-double at all-around performance, twenty-six points, thirteen rebounds at samahan mo pa ng limang assists, one steal at two blocks. Habang wala pang P B A at sa July pa ang susunod na assignment ng Gilas Pilipinas sa Olympic Qualifying Tournament, maglalaro muna si Justin Brownlee overseas. Ayon dito kay Coach Tim Cone, Kai Sotto will soon be a dominant force. Naniniwala si Coach Tim na idodominate ni Kai ang Asia na nagbigay din ng solid na performance sa harap ng kanyang mga kababayan matapos magtala ng eighteen points, ten rebounds, five assists at three blocks.
This guy. Although, if, you know, right now, if I may say about Kai, he is going to absolutely dominate Asia. I, I just, I've always felt that. If you get him in the, the right spots, he can absolutely dominate Asia. For him, the next spot is to, to, to get up to the European level and the N B A level. And that
Matapos ang first window, nasa tuktok ng team standing sa Group B ang Gilas Pilipinas kasama ang New Zealand Tall Blacks na may dalawang panalo, walang talo at nasa baba nila ang Hong Kong, China at Chinese Taipei na parehas na may two losses. Ang next assignment ng Gilas Pilipinas ay laban sa New Zealand sa November twenty-one this year sa second window ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers.